Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon, mga galit na galit si Mayor Moreno sa Manila. Nag-inspect siya sa isang property ng city government kung saan nandun naka-parking ang mga iba't ibang heavy, heavy equipments na pag-aari daw ng mga kongresista sa Manila. Eh, hindi man niya pinangalanan. Pinapakonfiscate niya. Napapamura siya sa galit sa mga kongresista. <laughs> Wala nang gobyerno dito, sabi niya. Okay, ito ang matapang na mayor natin. Pakinggan natin siya.
Putang ina, eh, bakit nangyayari ito ng ano, hindi nyo inaano sa akin? Ano? Lahat to, kumpiskahin nyo, ah.
Yeah. Kaya mga dump truck.
Property to ng city.
You know?
Penalize nyo lahat.
You know, oo. Mga pang flood control siguro ang mayan.
Ano, hindi na ako matutulog? Wala na talagang gobyerno, kanya-kanya na lang. Putang ina mga congressman yan.
Oh, putang ina mga congressman. <laughs>
Ito po yun, mga kababayan, confiscate po ito lahat na nandito. Ayan, so binisita po ito ni Yorme ngayong araw. Ayan, yan po ay walang ano, mga abiso. Ayan, mga illegal. So tara, samahan natin si Yorme Isko. Ayun, pinagkakaguluhan si Yorme.
Takbo na, takbo na, tama.
Okay, so nakalagay dito San Lazaro. San Lazaro Residence. Manila Update. Itong nagpost, basahin ko ang kanya. Look, Mayor Isko nagalit. Binisita ni Mayor Isko ang San Lazaro Residence, nako Joel Chua. Ay, nabanggit.
Bakit nangyayari ito ng ano, hindi nyo inaano sa akin?
Bistado.
Ano?
Mayor Joel Chua, bistado ni... So, I'm not sure kung pagmemay-ari ni Congressman Joel Chua ang mga heavy equipments na yun na ginagamit ba sa <laughs> Galit na galit. Yan ang mga good governance na mayors. Saludo ako sa mga mayor na katulad ni Mayor Isko, Mayor Magalong, Mayor Vico Sotto, Mayor Joy Belmonte at I believe marami pang matitinong mayor na hindi nagpapasindak sa mga kongresista. Maalala ko tuloy yung pinagiba niya ng mga barangay hall na pinatayo ni Congressman Joel Chua. Sayang ang lakas sa maghanap ng accountability ni Congressman Joel Chua kay VP Sara ng dahil lang sa confidential funds. Akala mo, good government. Siya ang chairman ng Committee on Good Government and Public Accountability. Tapos, yun. Nabuking ang kanyang mga barangay halls. Kaya ang tawag sa kanya, nababasa ko mga comments, Barangay Hall King. Okay lang daw yun, nakatulong daw. <laughs> Grabe yung mga reasoning niya na security daw ng eskwelahan, yung barangay hall. <laughs> Ay, nako. Ano ba? May isa pang kongresista sa Manila, si Valeriano. May post na nabasa ko yung nakakasuka, nakakagalit daw. Yung tungkol sa expose ni Senator Lacson, yung mga flood control projects. Oh, grabe ang kanyang kwan ah. Hindi ko lang. Tignan ko nga kung nai-save ko na. Tignan ko. So ito na oh, yung pahayag ni Congressman Valeriano ng 2nd District Manila. Sabi niya, nakakagalit at nakakasuka ang revelasyon kaugnay sa kontrobersyal na flood control project sa privilege speech ni Senator Ping Lacson. Kung ito man ay totoo, ito ang inihayag ni House Public Order Chairman at Manila Representative Rolando Valeriano. Sinabi ni Valeriano, nakakagalit ang sistema ng korupsyon. <laughs> Kaya dapat lamang na may managot kung totoo ang naging ulat ni Senator Lacson. Sinabi ni Valeriano, panahon na para imbestigahan ang nasabing isyu at panagutin ang mga nasa likod ng mga palpak na flood control projects dahil marami na ating mga kababayan ang nahirapan sa tuwing nakakaranas ng malawakang baha. <laughs> Galing, ano? As if, oh, alam niyo na. Ito, mga comments, oh. <laughs> Dong, basa tayo ng mga comments.
Asa na to? Joey Calda, para di madamay sa mga palpak na flood control project, unti-unti na yan mag-aalisan sa malaking sindikato ng gobyerno. Kasi babagsak na ang kanilang leader sa sindikato, di na abot sa planong maging presidente <laughs> sa 2028. Orlando Maurilio, hugas kamay na yan. Rolly Nakar, meron pa siyang kung totoo, tulog yata si Congressman. Cedric Pilarta, nagkukunwari na naman, wala yang alam. <laughs> Balikan natin ang ano. Ito, mga comments doon kay Mayor. Sabi, Herwin HR, ngayon ko lang narinig si Yorme na nagmura maliban sa pelikula niya. <laughs> Mukhang napiga nyo na ang pasensya ni Yorme. Ha ha ha, yari kayo mga congressman. Neds Kajon, binabypass nyo kasi ang mga mayor bago gumawa ng hakbang. So, yun po. Ang naintindihan ko, yung mga heavy equipments na yon, pag mamayari ng mga congressman, pinarking nila sa city government na hindi man lang nagpapaalam. Ay talagang kahit ako kung mayor, mapapamura ko at hindi sila magsilbi. Kaya saluduhan natin si Yorme. Ganyan ang totoong may malasakit sa taong bayan. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income sa channel na ito pantulong sa tribo na namimigay tayo ng libreng yero at pako para makapagpatayo itong tribo ng mas maayos nilang tahanan. Panoorin yung video na ito.
Mao na ni si Uncle ang matagaan og yero, atop na siya karon.
Kayo! Nakaatop ra gyud ko sa akong payag nga
So nagtinabanga sila og pagtaod sa yero kay kani managsuon lang o nakipagpuyo lang sila sa ilang mga ginikanan busa nagtinabanga sila sa pag-atop sa ilang balay.
Yan ko na si iba.
Tapan ba? Bisan di sunod ko na. Salasaw.
Og human na sa balay. So makita gyud nimo nga nahuman na sa balay. Og karon ko human na gyud ang balay nga kuan, unsa imong masulti ko nga natagaan ka giyero og plain pako?
Salamat sa Ginoo nga nakabalay ra gyud ang akong anak.
Oo, kay nakigluon lang ang imong anak.
Kay Nakagluon lang sila sa ako.
Og imo na silang gitabangan aron lang makabalay.
Og ako silang gitabangan nga aron makabalay.
So salamat kay sa Ginoo nga nakabalay na gid sila. So dako kayo ang pagpasalamat ni Uncle nga nakabalay na ang iyang anak aron dili na makaluon. So salamat.